Para sa content, Karugo Falls.
Good morning, guys. This is Angel again. Today is Saturday morning and pupunta muna ako sa Timberland para mag-ensayo. Mga isang araw na lang ako doon, then mag-almusal lang ako sa Timberland. Then guys, magpupunta nga pala ako sa bawat taon pinupuntahan ko siya. Falls lang siya pagka tag-ulan lang talaga siya may tubig. Kaya sana maganda ngayon yung falls na pupuntahan ko ngayon. At malapit lang to. Doon lang to sa Montalban banda. Samahan niyo ako this day, guys. Let's go. Let's go tayo sa bungad ng Timberland.
Bumili pala ako dito, mga lodi, ng taho. Pero yung binili ko natapon. Buti na napalitan ni Kuya. Maraming salamat, sir.
And guys, nandito na tayo sa Timberland. Nauna tayo, guys. Dito tayo, malapit sa Calambari. Morning, sir.
Napatikan din pala ako dito, mga lodi, ni Idol Chris Shots.
Sir, good morning.
Potogoso, sir.
Potogoso? Oh, Potogoso.
Ano yan? Sumulong.
Taga Sumulong po.
Sumulong siya pumupwesto.
Okay po.
Sinama ko lang.
Thank you.
Na-in-frame pala ako dito ni Boss Caleb. Maraming salamat, Boss Caleb Shots.
Oh, pangalawang ahon guys. Lampas na ako 2 sigo. Lapit na ako sa Mia.
Pagkababa ko nga sa Timberland ay uminom ako nitong refreshing na lemon juice. At sa tingin ko nga ay enough na to hanggang sa makarating ako sa pupuntahan ko sa Montalban, ang Karugo Falls.
Onjo. Thank you po, ate. Salamat.
Dumiretso lang ako pababa dito sa kalsadang ito hanggang sa makarating ako dito sa Daang Bakal. Hanggang sa makarating na naman ako sa Montalban at dito nga rin pala ako sa San Rafael dumaan hanggang sa makarating na ako ng Wawa Dam. Nakita nga pala ako dito sa tabi ng kalsada ng Mini Falls. Malapit na nga pala ito mga lodi sa Wawa Dam.
Dito ko nga pala mga lodi iniwan yung aking bike. May bayad to na 20 pesos lang. Sabi ng may-ari babantayan niya naman daw at magtiwala lang ako. Pupunta na ako nito sa Karugo Falls. Pero dadaanan ko muna itong Wawa Dam.
Dito nga mismo sa Wawa Dam ay lalakarin ko na papunta ng Mahogany Campsite. Pero malaki ang ilog, kaya maghihintay lang ako ng bangka upang makatawid ako papunta sa Mahogany Campsite kasi malapit na sa Mahogany Campsite ang Karugo Falls.
Doon ka pala ako pupunta sa kabila na yon sa Mahogany Campsite, yan dyan. Mahogany Campsite, at lalakad lang ng konti dyan, mga ilang metro lang ay nandun na yung Karugo Falls. Pero, subalit, tatapat, kailangan ko munang tawirin itong ilog na to. Medyo malaki ang tubig at wala pang tulay na ginagawa sila ngayon sa panahon ngayon. Kaya maghintay tayo ng bangka.
Tawid lang kami dito. Mahogany Campsite. Ooh. Ang lakas ng preno. Thank you, kuya. Magkano nga po ulit? Thank you. Sampu-sampu lang. Oh, basa na. <laughs> Oo nga, dito yun eh. <laughs> Pero dito tayo sa campsite na doon. Basa yung sapatos ko. Mahogany campsite. Campsite dito. Pagka ano nga pala guys, pagka summer, walang tubig yan, <laughs> tuyot na tuyot yan. Kaya maganda talaga pumunta sa Karugo Falls kapag katag-ulan siya. Ganito, September, October, November yan. Medyo malinaw na yung tubig doon at masarap nang maligo na doon. And then, sana may tubig din yung falls doon na medyo may mataas. Para makuhanan ko ng video, umabot pa yung baterya ko. Eh, pagdating dito, dati may tulay ito. So, nasira na rin pala yung tulay. Dito na yung umpisa na tayo maglakad dito. Bawal kasing dumaan na dun eh. Nagalit yung may-ari dun. So, dito talaga yung daan. Kaya pala sapatos ko, luma, dinala ko. Kasi tatawid talaga tayo sa mga sapa. Yan. Pwede naman sa gilid, pero di mo talaga maiiwasan na tumawid sa mga sapa kasi nga sapa talaga ang dadaanan mo at tatawid-tawid ka talaga dito. Pero okay lang kasi pag nakapaa ka dito, masakit din sa paa yung ano, mga bato. Yan, oh. Mga bato na yan, pag nakapaa ka dyan, depende na lang kung sanay ka na talaga sa mga magpaa sa kabundukan. Yan.
Lalim din yan. Eh. Hanggang binti din yan. Oo. Then, sino tayo? Karoon ulit natin dito. Malapit na tayo sa Karugo Falls. Yun, naririnig ko na yung nagaslas ng tubig sa falls. Dito guys ay itatawid ulit tayo. Isa pang tawid. Parang naiba yung shape ng ilog guys. Gawa ng malakas na ulan siguro. Sarap din. Yan, narinig ko na yung lagaslas ng falls. At swerte natin kasi medyo malaki yung tubig. Finish. Oh. Karugo Falls.
Heartbeat speeding fast, going 90. Only you by my side. Green lights turning red, saying baby, only us in this life. 'Cause when the wind's right, seaside with my hair in the headlights. Heartbeat speeding fast, going 90. Maybe we did something right. 'Cause you're my new love, old flame, heart rush, blue wave. I'll stay here all night, loving you, loving me by the seaside. Moonlight in your eyes like liquid dream.
Alam ko kasi meron pang isang falls dito na medyo taas.
Stars shine on the shore like a sunbeam. Maybe we could stay up. 'Cause when the wind's right,
At yun na nga, nakita ko na kung saan banda. Ito lang pala siya guys. Yung falls. Guys, hirap lang.
Heart rush, blue wave, I stay here all night, loving you, loving me by the seaside. Heartbeat speeding fast, going 90. Only you by my side. Green lights turning red, saying baby, only us in this life. 'Cause when the wind's right, seaside with my hair in the headlights. Heartbeat speeding fast, going 90. Maybe we did something right. 'Cause you're my new love, old flame, heart rush, blue wave. I stay here all night, loving you, loving me by the seaside.